Ang request nga ni Alter guys is gustong gusto niya i-videohin siya tapos magtatambling daw siya. O diba ganyan yung kakulit ni Alter guys. Tapos magkalat dito sa sala. Gusto namang magpatambling-tambling at bibidyo-videohin daw namin siya. Tingnan niyo naman ginagawa ng anak ko. Ang kulit-kulit lang talaga niya. At saka game na game naman yung ate Drone B niya na mag-video-video sa kanya, no? Kaya ayan, hayaan na lang natin sila kasi ganyan lang yan sila guys dito sa bahay namin. Hanggat bata pa, pabayaan natin kasi pag lumaki naman yan, hindi naman yan niya magagawa yung ganyan-ganyan, no? At love na love talaga yan ni mama, ang alter-alter namin na matanda-tanda na. At hindi naman namin yan ini-spoil, spoil, spoil si Alter, oy. Kasi nga pag ini-spoil mo yan siya guys, lalong lalaki ulo niyan. Dahil gustong gusto naman niya yung, yung siya yung binibibi baby ba, pero pinapagalitan yan siya ni papa niya. Pinapagalitan ko rin yan, kaya may, may takot talaga yan si Alter sa amin dalawa ni papa niya. Kasi mahirap kasi yung batang nai-spoiled guys, kasi parang sunod-sunuran ka na rin sa mga bata, no? So pagkatapos nga namin, oh, gabi nga pala yun, tapos ito umaga na. Tapos ayan, ako na yung nagbabantay ng tindahan. Oh, yung aking tindahan ay napakagulo dahil yung mga anak ko na naman ang nandito. Tapos, liligpitin na lang natin yung kalat. Tingnan yung mga sardinas, hindi nila inaayos-ayos, no? Kaya pag ako ang nandito, inaayos ko yung aking tindahan. Ayan. Para maganda naman tingnan at maraming bibili pag maganda tingnan, maganda nakadisplay yung ating tindahan. Tapos ayan, yung mga kape, i-display natin yan. Ang binta namin, kulang kami ngayon ng tagpipiso at tagtalimang piso. O bago magtinda ang tindera nyo, mag-retouch muna ito kasi mamaya ay mainit na naman, no? Kaya ayan, ganyan talaga yung routine ko dito sa tindahan guys. Kung halimbawa is walang may nabili ay mag-retouch-retouch muna tayo kasi mamaya ay mainit-init na naman doon sa labas. Tapos mamaya magugupit-gupit na naman ako ng mga shampoo, kape at kung ano-ano pa, at magpunas-punas din tayo dito sa ating tindahan, no? Para maganda naman tingnan at maaliwalas yung ating tindahan. Pero inuuna-una ko talaga guys mag-sunblock kasi napakainit talaga sa labas. Kasi parang halos naman talaga mga tindera ngayon nagsasunblock talaga eh. Kasi sobrang init ba naman ang panahon ngayon, hindi ka magsasunblock, eh masusunog yung mukha mo. Paano yun? Wala nang bibili sa atin dito pag sunog na yung mukha ko, char. Kahit masungit yung ating tindera, no, okay lang yan. Kahit masungit, maganda naman, char. So ayan na nga guys, no, kinagabihan na nga. Ayan, lumabas muna ako para makapagmaritisan dito sa aking mga kumari dito sa labas, no, habang nandito sila at nag-order sila ng mga barbecue dito sa Kapatid ng asawa ko. Ayan yung tinitinda ng barbecue. Wala siguro silang mga uulamin ngayong gabi. Kaya ayan, nag-order sila ng uulamin na barbecue. At andyan sila sa dilim-dilim kasi nagmamaritis-maritisan na naman ulit kami. At nakalabas na rin ako sa aming tindahan, no? At mag-antay-antay lang tayo na maluto ang kanilang mga pinapalutong ulam. At may pinakamabenta talaga guys yung kanilang barbecue ngayon. So hayaan nyo naman at nagkakabubulol-bulol na naman ako sa aking pagbo-voice over ngayon. At basta kayo na lang mag-adjust, no? Kasi nag-a-adjust din ako. Char. Magbulol-bulol talaga tayo kasi halo-halo yung ating ano no, lingwahe. May Waray ba naman, may Tagalog, at may Bisaya pa. O di ba Tagalog pa? Tagalog pa more. Nagkahiwi-hiwi na yung dila mo pag tinagalog mo. So ayan na nga guys, umuwi na sila, no, at papasok na rin ako dito sa aming tindahan. Ayan na yung ating tindahan. Binalik ko lang yung damit ko guys kasi hinubad ko nung isang araw, nakalimutan ko. Kaya yung damit ko nung isang araw at saka ngayon binalik-balik ko <laughs> lang. Hindi ba naman yan madumi kasi isang beses ko lang naman yan siya sinuot, no? Kaya mapansin nyo talaga yung damit ko nung isang araw at saka ngayon ay inulit-ulit ko lang. So ayan, dito na ako sa loob ng bahay, no? At tayo ay mag-i-edit na naman ulit para naman meron tayong i-upload. So kinabukasan, yung damit ko ganun pa rin, char. Umaga na yan dyan guys at pupunta nga kami ng Muchong kasi nga magpapaano si Amshi ng kanyang ipin, no? So ayan, mag-retouch retouch muna tayo at mag-lipstick lipstick tayo para kasi nag namumutla yung pagmumukha natin, no, dahil sa sunblock. <laughs> So ayan, mag-lipstick lang. So ayan na, for the go na, oh, chicken aura. Ah, diba? Si Ate Drone B yung maiwan dito sa tindahan kasi magpapabunot kami ng ipin ni Amshi ngayong araw na ito dahil Wednesday. At saka nandyan si Alter. Gusto niyang sumama guys. Pinagalitan ng papa niya. Ayan, tuloy, napagalitan kasi hindi pa yun nag-aalmusal. Kagigising lang niya. Gusto niya yung sumama doon sa Muchong. Eh, wala pa naman kaming driver ngayon. Si Kuya Dritz lang yung driver namin. Ayan, no. Kasi nga si Pansot is lasing na lasing kaya hindi yun nakapag-deliver kaninang umaga. Ako na lang yung nag-deliver. Hindi ko pa na video-video, no. Kaya ngayon, buti na lang talaga nagising si Kuya Dritz at pinakausapan ko talaga guys na siya yung magdadrive sa amin ni Amshi. Pupunta doon sa Muchong kasi nga ngayon ngayon schedule sa Muchong, Wednesday ngayong araw na ito. At maganda ngayong araw kasi ano, maaga pa. Baka tayo ay mahuli sa pila kasi nagpipila-pila pa doon. Pero okay lang naman guys, hindi naman masyado doong ano, hindi naman masyadong stricto, no? So ayan, papunta na kami ng Muchong at saka maraming saging dito. Oh, ang ganda-ganda ng kanilang saging, maraming bunga. At ayan yung panahon ngayon.
Mablo-blo na naman yung kalangitan at magpapagasolina nga pala kami kasi baka kami ay maubusan ng gas. Kaya ayan, nilagyan na natin ng gas, no, papuntang Muchong. At saka ayan, inaantay-antay lang. Ayan na, si Kuya Dritz. Bagong gising. <laughs> Nalipad yung buhok niya. Kaming tatlo. At saka nandito na nga kami sa Muchong. Ayan. Kaso nga lang guys, sarado yung Muchong, no? Kasi nga holiday ngayon. Ganun ba yun pag holiday? Pati yung ano? Ganun ba yun, ate? Pag ano holiday, wala nin pasok yung, walang pasok ang ano, yung mga nasa center, sarado din. Hmm. Kaya ganun din ata eh, sarado. Kasi nagtanong din kami doon sa may gilid sa tindahan, sarado pala yon doon. Kasi daw ay holiday. Holiday ba? Ah. So guys, ayan, pauwi na tayo, no? Ang ganda talaga ng panahon ngayon. Mamaya sobrang init na naman to. Pwede na naman to pagprituhan yung ano, yung kalsada, no? Pwede siguro magprito eh, kasi may napanood ako na pwedeng magprito sa sa ano, sa gilid ng kalsada. Mag, maglagay ka lang ng kawali, tapos mantika, magprito ka ng hotdog at saka ano ate, yung egg. Pwede magprito, try naton. Try naton mag ano, magprito ng egg at saka ano, hotdog. So guys, nandito na kami sa bahay namin. Ayan, nagpapahinga lang ako, no, kasi parang parang napagod tayo ay. Kasi nga nag-standby muna kami sa baba guys kasi meron doong checkpoint at hindi kami nagpatuloy dito. Iniwan lang muna namin yung aming sidecar doon, motor sa baba kasi nga may mga pulis dyan sa baba at saka bawal pa naman yan si Dritz kasi bata pa siya. Baka kami mahuli at walang lisensya yan si Dritz. Tulog na tulog pa kasi si Pansito, no? Kaya ayan, um, pinaiwan lang naman namin doon yung aming sidecar sa baba. Babalikan na lang namin yun.